akin, di ba? Yung tinig ko yung eh. Yung kung kailan eh. It's on June 9 to 15 sa Dubai gaganapin. Okay? Uh -huh. So, tinig ko yung kalendaryo ng PBA. Yan yung nasa championship na yan eh. Siguro, oh. Uh -huh. nasa game 3, 4, 5, 6 na yan. Mga ganon. may, may ako. Kailan pa ako yung ano, maratao sa PBA. Ganun. So, siguro, ang sinasabi ni ni commissioner, kasi by, by this time, kasi kung lalabang ka ng June 9 to 15, di ba? Uh, magpa practice ka ng tago ito. Amat dito. po so yung mga PBA players, kahit amat i-form eh, mo bago ito. So kaya lang lumalaban, ano eh, lumalabang pa for for semis. So paano mo hakatakin yung mga players kung ongoing yung tournament? Ang mangyayari dyan, Uh, siguro, baka nagbeg o baka sabihin, o oh, sige, yung mga second stringer na lang, ilagay ko kasi to first stringer, eh, talagang, ano pa to, as MS pa lang, pakuha per finals kung magiging sayo, di masisira din yung, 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 ano, yung scheduling ng mga ano. And syempre, ipagpapaalam mo pa kung sino mga players sa kukuni mo, sasabihin mo, eh, sino ang willing na i-give up yung players sa ganito, samantalang kunyari, ako, eh, maganda na tinatakbo ng team ko, hindi ka all pa sa atin, pupunos ka to practice for the uh, PBRP PBRP that that's going to play in this ano uh, basketball champions league Asia di ba so meron nga ang conflict na na sa ako sa scheduling pero siyempre sayang din kasi nakita mo naman yung mga posts sa social media ay eh, namamatay na yung at, ano eh attendance sa PBA ito oh, sana eh, wala yung na nanonood uh, wala nang oh. nanonood eh ito na sa, oh. Any, pagkakataon na ano. Tsaka na, hindi yung unang-unang sa tanong, di ba? Wala nga tayo sa top 5 sa five. Asia. Oh. Pero inimbita, out of respect, kasi nga magagaling ang players natin. Mm -hmm. So dapat they should have grabbed the opportunity. Ano ko, thing... ito, ito, ano eh, parang, ano to eh, ito yung problema positive eh. Okay? okay. Di ba? Akala natin lahat ng na problema negative to positive kasi ito, binigyan ka ng pagkakataon makasali at baka ito yung chance na mabuhay, ma-revive ang pagtangkilik sa PBA. Di ba? E ngayon, kasabay nga lang itong ongoing conference. At saka sinasabi, ano yung hindi pa nakakabangon? <laughs> Siguro yung gastos eh. mga, ng mga, ng mga teams. Kasi, kasi gastos yan. Tsaka yung, yung, ano yung players mo ba? Kung baga, kung nuwari, ano ba yung malalakas sa play? Kunyari, uh, yung, yung powerhouse, uh, San Miguel, Ginebra. Ako, eh, baka kami lumaban siya at siya, kukunin mo si ganito, kukunin mo si Stan Harding, kukunin mo si Scottie Tosa, kukunin mo si Jun Mapat. Mahihira, manidiscarrel. Ang okay. ano, di ba? Eh, ito na yan eh. eh. kailan ba liga? Jun 9 to 15. Eh, pa-championship na. Eh, pa paano kung lumaban kami championship? Pa paano? Ano? Mahirap yan. No? Pwede bang... pwede ba yung mga sana-out na lang? Yun. Natutuwa uh, buwa. Oh, pwede. Yun. okay, yun. okay, pwede 'yun sa so, mga na-out hindi lang championship. Kaya lang short preparation naman 'yun. Oh. 'Di ba? Mga na-out, siguro sa bukas sabay, pero sanay naman yung Pil Pilipinas sa ganun eh. Short Kao preparation eh. Hindi diba? naman tayo nagpe-prepare na mahaba eh. Yes, oh. So, so sana ganun na lang ang gawin. Kaya nga positive problem. Pwede naman magawa ng paraan ah, uh, ah, kumbaga, magbibigay sigla sa PBA, sa ano, sa sa PBA para bumalik yung ano, yung yung amor ng mga tao. Kasi kasi sayang ito eh. Uh, baka mamaya uh, lumaki tong Basketball Champions League na to eh. Sayang, inaugural, wala yung Nagsabi sila, 2025, sasali daw. Eh, bakit hindi pa ngayon. Eh, pa, paano pa sa 2025? Ganitong problema rin na naman yung mam, laka, nasa, nasa kalagit na liga, tapos sasali na kami. O, oh, yun pala, magagawa naman pala ng paraan eh. Tama. Diba? Oke, okay, if there's a will there's a way <laughs> Nga di 'kan? Oh, Sa -sa -sa sayang Allah. sayang